Hello. Hello. <laughs> Wala ko ba? Hello.
Hindi.
Tada yun. Hello. Ayan guys, yung nanay ko andito sa bahay. Gano ka mo nga ni?
Sabado kay kaupat doon.
Sabado. Yung nag-umpisa yung lindol, ay na, tumakbo yung nanay ko dito. <laughs> Hindi tumakbo, nagpunta dito. Kaya, kailan yun? Yung Sabado ng gabi. Yung lakas ang lindol dito sa amin.
Alas dis, alas dis.
Nag, ano siya, naka-wheelchair siya, ayan. Naka-wheelchair lang siya, tapos may nagtulak sa kanya yung ano niya, yung yaya niya. Yung yaya ng nanay ko, yun, tinulak dito, galing doon sa ano, sa barangay namin, doon sa sentro, punta dito. Kasi yun na nga, natakot sila kasi yung mga tao doon ay nagtakbuhan na kasi ba, na nag-ano na, nag-low tide yung dagat. Tapos biglang nag-ano yung nag-waves yung ano, pero hindi mataas yung waves ng ano ng dagat. Kaya yung mga tao nagtakbuhan na.
Kapatid istorya mo.
Kaya <laughs> ano, so kaya yon. Hanggang ngayon andito, ano ngayon is ano din ay ano, Miyerkules.
Doon.
Oo. Today is no December sixth. December sixth. Huh? So, kaya andito pang nanay ko.
Dakay doon mo apa.
six. December sixth. Nine. Tapos yon, dito lang ang oras ngayon is Eat Bulaga pa yung oras ngayon. Kaya naisipan ko na mag-vlog kasama yung nanay ko. Ayan. Ayan yung nanay ko. <laughs> Dito, dito siya muna. Tapos ang panahon ngayon ay maulan. Lakas ang ulan. Tapos kagabi nga yun, naglindol na naman. Tapos nagpunta dito yung pamangkin ko, yung kap- bunso kong kapatid, andito na sila natulog. Kasi malapit kasi sila sa dagat. Baka natakot sila, baka tataas yung ano, yung dagat. Kaya nagpunta sila dito. So mamaya punta naman yan sila dito, dito matulog na naman. Kaya tapos yung weather namin ngayon ay maulan. Ayan. Yan, maulan ang weather namin. Yun. So yan. Kanina pa ito ng ulan ng ulan. Ang nanay ko galing yan natulog. Ayan, oh. Hindi na talaga siya makalakad. Naka-wheelchair na. At saka luma na yung wheelchair niya. Sana makasahod tayo sa YouTube para anuhan natin to. Oh, ayan, oh.
<laughs> Ayan, tapos yung ano niya, ayan. Namaga, ano, hindi na siya makalakad talaga. Hindi na siya makalakad. Mabigat na yung katawan niya. Kaya yun. Yun yung ano niya. Dito siya natulog sa akin. Dito na siya titira. Yung nanay ko dito na. Ayan, yan yung weather. Ayan, maulan. Maulan yung weather natin ngayon. Yan. <laughs> Matanda kong kapatid, ayan, oh. <laughs> Nagsaing siya ng saging kasi mayroon, mayroon kaming saging na hinog. Kaya yon sabi niya, magsaing daw siya. Kaya sabi ko, oo, para mayroon kami. Kasi mag, ano pa, Eat Bulaga. Luto na, no? Noy, kadali. Kadali. Luto na daw. <laughs> Luto na daw yung saging. Tingnan natin, guys. Ayan, oh. Hmm, pasiguro, tingnan natin yan. So, ayan, guys, luto na. Nagsaing siya. Sabi niya, magsaing daw siya ng ano, ng saging. Yun yung kapatid ko na uh, elder, brother er, elder, na pangalawa siya. Pangalawa, pangalawa siya na ano, na anak. Luto na. So, kunin ko na lang yun. Ha, ihain ko na. So, yun, luto na yung saging. Dito kasi kumain yung ano, yung kapatid ko. So, yun, mag, anuhin ko muna itong ano ko. So, yan guys. Punta tayo sa, punta tayo sa labas kasi doon ang nanay ko. So, ayan na. Kumain ng nanay ko. Ayan. Sana makasahod na tayo sa YouTube.
Saya at saya. Sandaan okay. Oh, ba?
Hmm.
Agoy. Agoy.
Ayan yung kapatid ko ngayon.
Agoy. Agoy. Ah, i, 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 ah, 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 i, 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 ah, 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 ah.
Hmm. Mukha galing Jacob. Ayan. See you later.